Ang issue po natin ngayon ay yung tungkol po dun sa pagbibigay ng abuloy ng Iglesia ni Manalo. Ang pagbibigay po ng Iglesia ni Manalo, kung susundin natin ang turo nila, sa ngayon ang turo nila, 4 sa araw ng linggo, pero Huwebes. Sa loob ng isang linggo, 5 beses. Yun ang turo nila o turo ni Manalo. Gumawa ng turo si Manalo na 5 beses sa loob ng isang linggo. Kuminsan hindi nauunawaan ng karamihan kung ano-ano po yung sa araw ng linggo. Ito po ang tinatawag na abuloy. Kapag ka lalaki ka, ang kukuha diakono. Kung babae ka, ang kukuha diakonesa. Sa araw po ng linggo. At ito po ang kahon, nagdalawa, yung inilalagay nila sa kahon. Dalawang sobre po ang ibinibigay. Isang sobre para sa tanging handugan, para sa lokal, distrito o pangangailangan ng kapilya. At yung isang sobre ay para dun sa mga lingap sa mamamayan. At yung pang-apat, yun po ang tinatawag na ahing pasasalamat. Meron po silang tinatawag na libreto. Sa ngayon, ang tawag nila ay Blue Book. Mag-iipon ka sa loob ng isang taon, mag-uumpisa ka ng January, unang linggo ng January, hanggang December. Dati isinasagawa po ito tuwing December lang. Yung tinatawag nilang pasalamat. Ngayon po, ito po hinati para lumaki. Nagkaroon po ng tinatawag na mid-year pasalamat. Imbes na anniversary nila ng July 27, eh nagkakaroon po ng palakihan na pagbibigay nitong tinatawag nilang ahing pasasalamat. Kaya 4 sa araw ng linggo. Ito pong araw ng linggo, pwede nang gawin Sabado. Pwede nang gawin Biyernes kapag ka gusto nilang mag-rally. Basta't 4, pero Huwebes. Isa sa araw ng Huwebes. Yan ang turo ni Manalo. Sa ngayon, ang turo ni Manalo, 5 beses sa isang linggo. Para maunawaan at maintindihan ninyo. Ngayon, ginagamitan po ako ng mga talata ng Biblia. Itong mga kaanib.
Ang isa sa mga talatang ginagamit po nila ay ito po ang nasa Hebreo 13, Kapitulo 13, talatang 16, pakinggan po ninyo. 13:16. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy, huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong ahit, ang Diyos ay totoong nalulugod. Dito po kasi, tama po yung talata na ginagamit nila. Ang Diyos sa pagbibigay ng abuloy, nalulugod siya. Pero bakit sa Iglesia ni Manalo, hindi po siya nalulugod? Sa kabila na magagara po ang kanilang kapilya, tama po yung talata eh. 13:16. Eh bakit po natin nasasabi na yung pagbibigay na abuloy ng Iglesia ni Manalo sa kabila na magagara ang kanilang kapilya ay hindi po nalulugod ang Diyos? Ang babasahin ko sa inyo, Isaias 24:15-16, para maunawaan po ninyo. Ganito ang ating matutunghayan sa Isaias 24:15-16. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel, sa mga pulo ng dagat. Mula sa kadulo-dulohang bahagi ng lupa ay nakarinig kami ng mga awit, kaluwalhatian sa matuwid. Ngunit aking sinabi, namamatay ako, namamayat ako sa aba ko, ang mga manggagawang taksil ay nagsisigawang may kataksilan. Oo, ang mga manggagawang taksil ay nagsisigawa na may lubhang kataksilan. Ano po ang nagagawa nila kataksilan? Sino po ang nagpapatotoo na sila ang katuparan? Ang Iglesia ni Manalo po ang sasagot sa atin. Inuulit ko po, yung nasa Hebreo 13:16 ay tama. Ang Diyos ay nalulugod sa pagbibigay ng abuloy. Kasi po ang nangyayari, sumasakay lang sila sa talata para manglilang. Pero susundan po natin. Sino po ang katuparan ng Isaias 24:15-16?
Na dito, ngunit aking sinabi na mamatay ako, namamait ako sa aba ko ang mga manggagawang taksil. Diyos galit. Ang gagara po ng mga kapilya. Eh, 5 beses na ang pagbibigay ng abuloy. Eh, sino po ang katuparan? Sino po ang nagpapatotoo na sila ang katuparan ng Isaias 24:15-16? Ito po yung pasugo. Ang sumulat po nito ay si Bienvenido C. Santiago, isa sa mga church administration. Pansinin po ninyo. Bilang mga lingkod ng Diyos sa mga huling araw na ito, batid natin na pangunahin tungkulin natin na siya'y paglingkuran at sambahin. Sa katunayan, nakasahad sa ulang nagpapatotoo sa ating kahalalan na ito ang layon ng Diyos sa pagtawag niya sa atin. Sinabi ni Propeta Isaias, kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Mula sa kaduluduluhang bahagi ng lupa'y nakarinig kami ng mga awit, kaluwalhatian sa matuwid. Isaias 24:15-16. Dito po, pinatutunayan nila na sila ang katuparan ng Isaias 24:15-16. Narito po yung pasugo. Kaya lang, kulang po yung isinulat. Yung kalahati po ng 16, hindi po nila sinulat. Sino po ang gumawa ng sulat na ito? Si Bienvenido C. Santiago. Pero, importante, pinatutunayan nila na sila ang katuparan. Ano po ang nagagawa nila? Kataksilan. Eh, ang gagara po ng mga kapilya. Ang gagara po ng mga kapilya. Pero ang sabi ng Diyos, manggagawang nagsisigawang may kataksilan. Eh, 5 beses na po ang pagbibigay ng abuloy. Eh, bakit kataksilan pa ang nasasabi ng Diyos sa kanila? Kasi po, hindi po nila pinag-aaralan. Hindi po kasi nila pinag-aaralan. Alam niyo po, yung bago po kayo, ito po yung nangyayari kasi. Ito pong turo ni Manalo, hindi po kasi niya magawa. Hindi niya magawang magbigay. Pati yung mga ministro nila o pati mga ministro ni Manalo, hindi po nila magawang magbigay ng ibang beses. Kahit isa lang, hindi po nila magawang magbigay. Kaya ang nangyayari po, bakit po? Ganito po ang pagkakakilanlan sa mga bulaang propeta.
Babasahin ko sa inyo Mateo 23:3. Pansinin po ninyo. Ito po yung pagkakakilanlan sa mga bulaang propeta. 23:3. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Yung pong turo nila, ipinapagawa lang sa iba o sa mga miyembro. Kaya ang turo po ni Manalo, eh 5 beses, ang gagawa lang nito ay yung mga miyembro. Eh yung nagtuturo na si Manalo, hindi niya magagawa. Yun ang hindi pansin ng karamihan. Kaya, pati yung mga ministro, di po ba, ang pagmiministro sa Iglesia ni Manalo, eh, may bayad pa. Ang pagmiministro sa Iglesia ni Manalo, 13 years. Pero magagawa ba nilang magbigay? Makakasunod ba sila doon sa utos na magbigay ang bawat isa? Hindi. Hindi nila magagawa yung 5 beses. Kahit isa lang. Yun ang hindi po alam ng karamihan ng mga kaanib ng Iglesia niyo. Kaya pagka sinasabi ko, utos ba ng Diyos ang magbigay? Gamitan mo ako ng talata. O sasabihin ko na, Ikalawang Korinto 9:7. O, si Manalo ba at ang kanyang mga ministro, magagawa ba nilang magbigay ng abuloy? Kayo, mga miyembro, magagawa niyong magbigay. Eh, saan galing yung ibinibigay niyo? Galing sa kinikita ninyo. Eh si Manalo, eh ang nakalagay sa Ikalawang Korinto 9:7, bawat isa magbibigay. O, tanong, si Manalo ba at ang kanyang mga ministro, makakapagbigay ba sila ng totoo? Yun ang dapat niyong matutunan bago kayo gumamit ng mga talata. Papaano po? Di po ba, babalikan natin ang 13:16 ng Hebreo. Kasi meron po akong gustong ipapansin dito. Eh. Balikan natin ng 13. Pagkatapos ikukumpara po natin sa Iglesia ni Manalo. Na po. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy, huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong ahin, ang Diyos ay totoong nalulugod. Nalulugod ba ang Diyos? Halimbawa, ikaw, tama o totoo na nagbibigay ka. Eh yung mga tagapagturo ninyo, Katulad ni Manalo at ang kanyang mga ministro, hindi nila magawang magbigay. Manapa ang ginagawa nila, nagkukunwari sa pagbibigay. Paano mo masasabing nakalulugod sa Diyos ang pagbibigay ng abuloy kung ang mga ministro niyo, mga tagapagturo ninyo, eh nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy? Saan nyo isinasagawa ang pagsambang isinasagawa ninyo? Sa mga kapilya, gagara, ang gagaling. May silbi po ba sa harap ng Diyos? Wala. Bakit? Eh yung ministro ninyo, o si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi kumikilala sa Diyos. Eh kayo, nagbibigay. Kayong nagbibigay. Kasama kayong hindi nakalulugod sa Diyos. Masasabihin niyo, tama yung talata eh. Kaya lang, hindi niyo lang kasi pansin. Hindi niyo pansin o hindi niyo kinikilala ang mga tagapagturo ninyo kung makakapagbigay sila. Kung makakasunod sila sa utos ng Diyos. Ikalawang Korinto 9:7. Lalo na kung ang turo ni Manalo eh. Eh 5 beses pa, kahit na isa lang, hindi makapagbigay. Yung ministro hindi rin makakapagbigay. Eh anong gagawin ngayon? Magkukunwari sa panahon ng pagsamba o pagtitipon. Hindi ba nakikita ng tunay na Diyos ang pagkukunwari o yung hindi pagsunod ni Manalo at ang kanyang mga ministro sa utos ng Diyos? Kaya ang sabi ng Diyos, manggagawang, nagsisigawang, may kataksilan. Kasi po, kapag ka hindi mo magawa ang utos ng Diyos, kasi ang nangyayari po kasi, kung mo tagapagturo siya, dapat po magsusuri at magsisiyasat kayo. Mas maganda po babasahin ko sa inyo. Unang 1:4-1. Unang 1:4-1, ganito po ang ating matutunghayan. Pansinin po ninyo. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanlibutan. Ano po ang kailangan gawin? O tuturuan kayo ng pandoktrina? 19. Ito po yung lalabas na turo ni Manalo. O bago po kami magbigay, kayo mga tagapagturo namin, ipakilala ninyo kung papaano kayo makakapagbigay.
O paano? Eh, hindi kayo nagsusuri, kaya maloloko kayo, madadaya kayo. Hindi niyo sinusuri kung anong... Kaya pagka sinasabi kong si Manalo, nanglilimos lang ng aeroplano. Nanglilimos lang. May bahay sa Forbes Park, galit na galit kayo. Si Manalo po, hindi po kumikilala sa Diyos. At ang kanyang mga ministro, hindi nila magawang magbigay. Ang turo ni Manalo, hindi niya magagawa. Ituturo lang sa inyo, ipapagawa niya sa inyo, pero siya, hindi niya magagawa. Mana pa, kung susundin natin, dapat tuturo. Kung nagbibigay ng totoo ang mga miyembro, nagbibigay ng totoo ang mga miyembro, ang mga tagapagturo nila, hindi naman sila nagbibigay ng totoo eh. Yun ang hindi alam, hindi naintindihan ng karamihan. Pinapahinan lang sila, pinapakita lang na nagbibigay sila. Totoo, hindi naman sila nagbibigay eh. Kaya kawawa po ang mga tao. Kaya bago po kayo mangatwiran, o kaya bago nyo po ako basahan ng talata, kilalanin ninyo ang inyong mga tagapagturo. Kaya nga po ako, inuulit ko po, meron po kasing isang nagtanong na kaanib ng Iglesia ni Manalo. Ito po ay nangyari na sa Duomo. Sabi niya sa akin, "Kabong, bakit ka kusang umalis o tumiwalag sa iglesia?" Tanong ko lang, simple lang. Eh, hindi ko po sinagot yung tanong. Ako nagtanong. Ikaw, saan ka kukuha ng ibibigay sa panahon ng pagsamba? Sa kinikita ko. Eh, yung ministro ninyo, saan kukuha ng ibibigay? Eh, walang karapatan magtrabaho yan. Umaasa lang sa tulong. Saan siya kukuha ng ibibigay? O, kayo, ang humatol. Si Manalo po, hindi po kumikilala sa Diyos. Kaya lagi ko pong sinasabi, papaano po ba ang tunay na pagkilala sa tunay na Diyos? Ganito ang ating matutunghayan. Unang Juan, Kapitulo 2. Pansinin po ninyo kung anong nakasulat dito sa Unang Juan, Kapitulo 2, talatang 3, 4. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala, kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Si Manalo ba, magagawa ba niyang magbigay? Hindi. Magagawa ba niya yung utos ng Diyos magbigay ang bawat isa? Hindi.
Eh yung mga ministro niya, makakapagbigay ba? Hindi. Eh nakikita po namin eh, nagbibigay. Eh saan kinuha? Saan kinuha? Saan nagmula? Katulad ba ng mga miyembro na sa kanilang kinikita? Dinadaya lang po lantaran. Kailan isinasagawa ang ganitong mga pagbibigay ng abuloy? Sa pagsamba, ang gagara ng mga kapilya. Ang tawag ng Diyos, manggagawang nagsisigawang may kataksilan. Kaya kawawa po mga miyembro. Bago po kayo makikipagpaligsahan sa pagbibigay ng abuloy, kilalanin ninyo yung mga tagapagturo ninyo kung magagawa nilang magbigay. Eh, pinayaman nyo. Pagkatapos ngayon, naghihirap kayo. Eh, kasi ang nangyayari sa iba, basta nagbigay, hindi na niya pinapansin yung ibinibigay. Hindi na niya pinapansin. Kasi, naghihintay na siya ng biyaya sa Diyos. Ang Diyos na magbibigay ng biyaya sa kanya. Hindi nila alam na yung mga tagapagturo nila, dahil walang karapatan magtrabaho, hindi po naniniwala sa Diyos. Hindi sila lalapit sa Diyos na para humingi ng biyaya. Kaya hindi sila magtatrabaho. Eh, ang tungkulin po nila mangaral. Ituturo ba nila, eh kami, nanlilimos lang eh. Etong buhay namin, etong lifestyle namin eh. Hindi nila po nila gagawin yun. Ito, kurso pa ang panglilimos. Bachelor Evangelical Ministry. Kurso pa. Babayad ka pa bago mo makuha yung panglilimos na trabaho. Yung panglilimos, yan. Kaya po, yun ang pinakagawain nila, yung manlimos lang para mabuhay. Eh, ang issue po natin, yung pong pagbibigay ng abuloy, sinasabi ba ng Diyos, o kayong mga tagapagturo, kunin niyo sa tulong, sa mga bigay na abuloy ng mga kaanib, galing sa mga limos ng mga kaanib. Ipakita niyo lantaran na nagkukunwari kayo sa pagbibigay. Eh, hindi po sasabihin. Meron ba magtuturo ng reliyon na ganyan? Na ang mga tagapagturo nila nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy?
Nandadaya nga eh. Nawa sana naunawaan po ninyo, naintindihan. Utos po ng Diyos na magbigay. Utos. Pero hindi po kukunin sa abuloy. Hindi po kukunin sa tulong yung ibibigay. Sa kinikita, sa pagtatrabaho. Babasahin ko sa inyo, katulad po ng pahayag o turo ni Apostol Pablo. Ganito po ang ating matutunghayan, Aklat po ng Gawa, Kapitulo 20, talatang sa kabila po na meron pong karapatan ng mga tunay na ministro, tunay na tagapagturo, kinukuha po nila sa kanilang kinikita sa pagtatrabaho yung ibinibigay nila at lumulugar po sila sa nagbibigay. Kasi po, kaya po kulang ang karunungan ng mga kaanib. Hindi po nila itinuturo kasi mga ito. Ganito ang ating matutunghayan. Hindi ko hinangad kailanman ang salapi o damit ng ibang tao. Alam ninyong nagtrabaho ako upang tustusan ang mga pangangailangan namin ng aking mga kasamahan. Ipinakita ko sa inyo sa lahat ng paraan na sa ating pagbabanat ng buto matutulungan natin ang mahihina. Alalahanin natin ang sinabi ng Panginoong Yesus. Mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Ang tunay na tagapagturo hindi po umaasa sa tulong. Sa kabila na meron siyang karapatan, Unang Korinto 9:9, Galatia 6:5-6. Nagtatrabaho po sila at yung kinikita nila, doon nila kinukuha yung ibinibigay nila. Hindi po doon sa mga abuloy. Para maunawaan po ninyo. Eh bakit hindi po natutunan ito ng iba't ibang relihiyon? Hindi po binabasa. Hindi nila ipinakikilala. Kaya ang akala nila, ang katwiran eh. Kasi po, meron pong nag-comment na walang pagkakaiba daw doon sa mga doktor, sa mga teacher. Pagka nag-aral, kung ano yung pinakatrabaho o kung ano yung kursong kinuha mo, yun ang pinakatrabaho mo. Eh, ang problema ganito. Eh, bakit hindi mo binabasa ang mga talatang ito? Di ba, sabi mo, ang pinakatungkulin mo, pinakatrabaho mo, mangaral. Bakit hindi mo itinuturong nagkukunwari ka sa pagbibigay ng abuloy? Bakit hindi mo ipakilala sa mga miyembro o mga kapatid? Kayo nagpapaligsahan sa pagbibigay ng abuloy mula sa inyong kinikita. Ako bilang si Manalo, bilang mga ministro, nagkukunwari kami. Sino magtuturo ng ganun? Eh dinadaya nga eh.
Nawa sana nauunawaan po ninyo. Bago niyo ipagmalaki ang mga kapilya ninyo, magagara, magagara, wala pong silbi, basura po sa harap ng Diyos. Mana pa ang sabi ng Diyos, manggagawang nagsisigaw ang may kataksilan. Dahil ang mga ministro ninyo, mga tagapagturo ninyo, hindi po sila makapagbigay ng abuloy, kahit singkunduli. Kaya ang ginagawa po nila, dinadaya kayo. Nagkukunwari sila. Para magawa nila yung pagkukunwari sa pagbibigay, galing po sa tulong. Saan nagmula yung tulong? Mula sa mga abuloy. Ang ibang termino po ng abuloy, limos. Kung babasahin po natin sa Mateo Kapitulo 6, 1 hanggang 4. Kaya bago po kayo magbigay, kilalanin ninyo ang mga tagapagturo ninyo kung magagawa nilang magbigay ng totoo. Ito po ang aking paksang naipaksa sa inyo para hindi po kayo madaya ng lahat.